Hello, nakasakay kami sa shuttle. Si Ronn, oh.
Hello. First time ko to.
Tingnan niyo, ah. First time niya. Dito na tayo sa, ayan, gateway.
Iikot lang.
Ayan, tumatawid sila, oh. Ikot lang. Oops, nakita ko. Iniinom ko. Wala akong iniinom. Hindi ako nagmi-milk tea, ah.
Sagot.
Ate, hindi ako nagmi-milk tea.
Ako din hindi ah. Ako din hindi.
Wala. Wala to. Wala to.
Ganda ng araw.
Dito na tayo sa Shopwise.
Papunta na kaming Alimon.
Ayan.
Nakatingin si Mami. Driver.
I-record natin siya. Shopwise. Traffic.
Wala siyang iniinom. Minunguya lang. <laughs> Meron tinatawag na mall teeth.
<laughs>
Meron tinatawag na mall teeth.
Ikaw din, ikaw din. Bye-bye.
Bye-bye.
Dito na kami. Bye.